Yo, what's up guys? Magpe-prepare tayo ng tanghalian natin. Ayan, magluluto tayo. Kinamatisang galunggong, nilagyan ng malunggay. Yan tayo magluluto. May nilulutuin natin isda. Ganito ang buhay, stay in. Buhay sa construction.
So ayun nga mga boss, magluluto tayo ngayon ng minalunggayan na galunggong mga boss. Wala eh. Ako na yung nakatutok sa pagluluto ngayon mga boss eh. Wala eh, busy busy yung ibang kasama ko eh. Tsaka yung helper ko wala, nag-aakot eh. Kaya ako na muna. Ayan. Iwain na natin yung mga kamatis mga boss, sibuyas. Yan, binibilisan natin yan. Dahil mag-alas dose na, eleven thirty na po ito. Namadali ko na yan mga boss. Yan, hugasan natin yan. Lahat ng mga pang-rekado natin dyan mga boss. Para lagyan natin ng luya mga boss. Para magandang talaban ng ano, yan, malunggay mga boss, oh. Pampalinaw ng mata, di ba? Okay yan, good yan mga boss, good yan. Oh, saan ka nang pupunta? Ayan mga boss, kinuha ko ng talungkong. Sariwa ho yan, ang lalaki. Doon pa po yan sa may labasan, sa may palengke ng Taytay. Doon ko po binili yan mga boss. Yan. Commute lang mga boss. Para walk trip, tsaka tanaw-tanaw sa mga paligid mga boss. Alam mo naman, dayo tayo eh sa ibang lugar mga boss. Matagal na ho pala to na trabaho. Uh, bago pa to mag-pandemic <laughs> mga boss. Yan. Ano ko rito, pintor, tapos welder. Ah, lahat na rin. Tagaluto. <laughs> Yan, hugasan natin yung isda mga boss. Para syempre malinis mga boss. Ayan yung malinis na walang kadugo-dugo. Eh, dahil yung forma no namin ay pastor. Pastor ho mga boss.
So ayun, yan na nga, nahugasan na nga po mga boss.
Hindi ko nito ay
Yan o, ang daming alagang langaw mga boss.
natin para
Naamoy yung lansa ng galunggong mga boss. Yan, saan naman ba pupunta? Ayan o. Pag-alaga-ala kayo, ano. Ayan yung paglulutuan ko. Ang mahiwagang kaserola. Ayan na boss. Diyan na po ako magluluto. Magsisiga muna ako. You know, tumakbo. Ano, takot sa apoy. <laughs> Yan na, sinalang na yung kawali mga boss. Kuha lang tubig. Yan. Isang pitchel. Sasalangan ko na yan mga boss. Ng tubig para pagkulo, eh, lagay na natin yung mga pangrekado mga boss. Siyempre, para, para mabisa mga boss. Uy, may dumaan. Kalbo. Yun yun. Ang bagal na lakad ah. Joke lang. Foreman ko yun. Si Pastor. Ba, musta ka na, Pastor? Ah, manlakad-lakad lang si Pastor ah. Ba, yan, nilaglag ko.
pampitot panghapunan
Ano daw? May pakanta-kanta ka pa. Ma, maganong-ganong ka. Paikot-ikot tapunan ah. Bilisan mo na yan, boss. Aga alas dose na.
namin. Ayan. Woo! Ulam ng mga construction.